Sabi ko, oo, namimigay ng bigas. Sabi ko, salamat.
<laughs>
Si Bossing Vlogger, namimigay ito ng pera, bigas, pagkain.
Yan pa. <laughs> Hello.
Thank you, Bossing!
Hello po. <laughs>
Chacha ito, may libreng bigas. Kukuha na po kami.
Po. Pangalan mo na, pangalan mo na, pangalan mo na.
Ako po si Laila De La Cruz.
Ikaw, te.
Mary Ann Aynaga.
Okay lang ba?
<laughs> Kukuha rin ako syempre.
Ito po.
Hello po, Ben.
Oh, sa inyo na po lahat yan. <laughs>
Bigas! Thank you po.
Hello po.
Buti na lang talaga. Salamat po, stock na po.
Marami kanina to, marami, marami to. May nakakita na sa akin.
Thank you. Salamat po, salamat.
<laughs> Oh.
Thank you po, More power po.
Yeah pa. Congrats, congrats. <laughs> Oh, naubos na. Madami kanina to, naubos na. Ayun, next time na lang, mga hindi nakakita sa akin, nakakilala. Kung sino na nakakilala mga boss sa akin, syempre, may magkakaroon tayo ng bigas. Huwag na muna tayo sa papunta kasi yung pagpapunta ay di nakakaabot, pagod lang. Yun, naubos na yung ating pabigas. Sige, ingat kayo mga boss.